Wala ka bang oras para mag-marinate ng karne o hindi mo alam kung paano mag-marinate? Huwag kang mag-alala dahil si Nanay Susan's Barbecue na ang bahala dyan. Affordable lang ang kanyang mga marinated na karne. Meron nga siyang morcon 500 per kilo na ang sangkap ay Chinese chorizo, hotdog, celery, carrot. May hamonado din 400 per kilo. Barbecue 360 isang kilo. Chicken barbecue 220 isang kilo. Liempo 360 isang kilo. At embutido 100 isa, 350 grams na siya. Purong karne nga ang sangkap niya dito. At nabalitaan ko pa nga na dito kumukuha si Diwata ng kanyang Diwata Barbecue. Guys, nandito nga pala ako sa may Pasay City Mall and Public Market. Dito sa may Libertad, no? Bali, pupuntahan nga pala namin si Nanay Susan's Barbecue. Yung sikat na sikat na nagmamarinate ng mga karne, yung nagbebenta ng mga marinated na barbecue, mga karne. At doon din kumukuha si Diwata. So, pupuntahan natin, no? Nanay Susan, sino-sino po yung mga kumukuha sa inyo dito?
Ay, madami. Ay, alam mo, hindi ko alam pangalan nila, pero isa sa Diwata sa
Ah, isa si Diwata sa kumukuha sa inyo. Ano po yung mga kinukuha niya dito?
Diwata.
Ah,
Yan, katulad ng barbecue, yan.
mga barbecue.
Barbecue. Yan, ma-order din siya mga pandiniguan, mga.
Ah, dito siya kumukuha. Bali, na ilang taon na po itong ano, Susan's Barbecue nyo dito?
Ang mula nung tinayo itong palengke na to.
Mula nung tinayo itong palengke na to. Anong taon po yun?
Ay, medyo matagal na, siguro magto 20 years na.
Ah, magte 20 years na. Ang galing, no. Magte 20 years na sila dito, guys. Bali, anong palengke nga po ulit to, ma'am?
Pasay Public Mall.
Pasay.
Pasay Market Public Mall.
Ayan, Pasay pa.
Pasay City Public Market.
Pasay City Public Market dito sa may Libertad. Oh, guys, dito kayo bumili kay nanay, no? Ayan, no? Mura yung kanyang mga marinated na meat dito. Kung wala kayong oras mag-marinate, eh dito na kayo mag-order. Ah, Nanay Susan, ano po ba itong mga to?
Beef yan, beef murcon. Yan ang beef.
Beef morcon. Bali, magkano po to?
500 per kilo.
500 per kilo. Bali, magkano po itong isa na to?
Yan. Yan.
Oh. Nasa magkano po kaya yan?
Isang kilo eh.
Isang kilo.
Sobra, 520.
Ay, isang kilo na pala siya, no? Bali, iba-iba palang kilo dito.
Iba, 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 iba.
Bali, Nanay Susan, ano-ano pong klaseng luto yung pwede gawin dito?
Murkon lang yan. Parang mechado niluluto yan.
Parang mechada na niluto.
Gigisa sa una-una, maglalagay ka ng butter, tapos oil, tapos magigisa ka ng sibuyas, bawang.
Butter. Oil. Sibuyas, bawang. Okay. Ano po ito? Ano po ito, Nanay Susan?
Yan ang hamonado.
Hamonado. Magkano po ito?
400 per kilo.
400 per kilo. Grabe, mumura ng mga karne nila dito, guys. Tapos yung karne, beef na siya, no? Tapos nakamarinate na, di ba? Kung wala kayong oras, dito kayo mag-order sa Susan's Barbecue. Dito lang to sa may Pasay, sa may Libertad. Ito yung hamonado. Ang ganda.
Ito yung niluto namin kagabi, yan.
Nanay Susan, ano naman po ito?
Ay, yan ang embutido.
Embutido. Ang laki ah. Magkano po to?
100 lang yan.
100 isa? Ang laki, no? Anong 350 grams.
350 grams yan.
Anong karne po to?
Baboy rin.
Ah, baboy siya. Okay. Ito yung mga marinate yung liempo, tsaka chicken inasal. Guys, alam nyo ba na mahigit 20 years na po, no? Mahigit 20 years na tong kanilang pwesto.
Po, tagal na.
Nung nagbukas tong palengke na to, nandito na sila. Diba, ang tagal na, no? Pwede to tikman, Nay?
Oo naman, tikman mo.
Oo, ganyan na para sa atin yan para matikman.
Ito yung hamonado.
Yan ang hamonado yan.
Tikman natin yung hamonado ni Nanay. Ayun, no?
Matamis-tamis siya ah. Pagsubo ko parang ano ah. Parang Pasko pa.
Di ba?
<laughs> Nakakatikman ko ng mga ganitong klaseng pagkain guys pag araw ng Pasko. Ang sarap. Malambot pa yung karne. Panalo to guys. Ito, 400 per kilo ang munado. Sarap.
Ayun oh.
Ay! Ito. Ito. Luto na to na, no?
Ito na, steam na yan.
Ito yung kanilang embutido steam. Ayan, in-steam siya.
Kapag ganyan ang pagkakaluto, matagal na niluto yan, 3 oras kalahati yan.
3 oras kalahati.
Oh.
Nay, pengi ako ah.
Uy, buraot ka ah.
Oh, iningi ko, iningi ko. Sarap nga.
Masarap, masarap na.
Masarap pare.
Oo nga, oh. Sarap ng embutido nila, tol.
Sarap lalo pag pinito pa sa itlog yan.
Sarap.
Sarap yan.
Ay, pag pinilit mo sa ito, mas masarap.
Nay, may kanin ka dyan? <laughs> Ang sarap ng embutido niya na yan. Panalo. Nay, anong taon po kayo nag-start magtinda ng mga karne?
Naku, 10 years old pa lang ako, nagtitinda na ako.
10 years old. Ilang taon ka na ngayon, Nay?
<laughs> 69.
69. Grabe, napakatagal na ng panahon na nun, ah. <laughs> Kaya talagang ano, no?
Mura pa.
Batang-bata pa.
Batang-bata pa si Nanay. Kaya si Nanay Susan. Kaya talagang ang sasarap ng kanyang mga tindang meat dito kasi 10 years old pa lang <laughs> nagtitinda na si Nanay.
Bali, 59 years na siya nagtitinda.
59 years na nagtitinda.
Nasa tiyan pala ako ng nanay ko, nagtitinda na ako eh.
<laughs> Nasa chat pa lang.
Paya pa nga ng lola.
Payabangan ng lola. Koy, Koy, dinadaan mo sa kwento si Nanay ah.
Nga nga, nakakatingin mo ko na embutido.
Ba, kailangan.
Abot niladaldal ko si nanay.
<laughs>
Pwede ka umorder sa akin ng kabayo, yan.
Kabayo.
May kabayo rin kay Nay.
Ano ng kabayo?
Oo, order.
Okay, oh. Hanggang dito na lang. Bye-bye!